Igib na kami ng tubig. Goal namin makahanap kami ng tubig na malinis para pangligo namin. Tsaka pang saing na rin to. Tsaka pang lahat-lahatan.
Lahat. So, dapat malinis talaga.
Ha?
Lahat kaya malinis talaga. Meron naman dyan mga choices pero dahil nga ginagamit ito sa panglahatan, pagkain, lahat. So, kailangan malinis to.
Gasolina! Gasolina kayo dyan! <laughs> Gasolina po! Maghanap tayo ng tubig dun sa una-unahan. Baka may ano sila, deep well. Something na malinis talaga.
Ito medyo ano dito eh. Medyo land na dito. Ano.
Wala na nga eh.
Lupa na, lupa.
Panis.
Madang. Bali, wala.
Uy, school pala to. Dambuhalang school pala dito. Ang laki-laki.
Ganda pala dito.
Ha?
Ganda pala dito.
Panis.
Uy, Ming! Daming estudyante, Ming! Hello po!
Hello po! <laughs> Hello po! Dito po kami ngayon sa ano, sa bayan niyo po. Pwede po kami pumasok sa inyo para mag-aral.
Ganda estudyante, Ming, oh.
Kaya nga. So, wag natin sila guluhin. Baka masira yung ano nila.
Oh.
Yung pag-aral nila.
Pag-aaral nila.
Alam, ayun oh, CR oh.
<laughs> Silipin natin, tara.
Tara, tara, tara.
<laughs> Tignan nyo.
Drop out point.
Pasok tayo sa ano.
Drop off point. Okay, tara.
<laughs> Boss.
Pasok tayo. Puri entrance.
Boss!
Boss! Boss!
Ming. Okay lang tayo mapasok sa school.
Pwede magpasok po.
Pwede ba, boss?
Yo, yo. Oh.
Salamat, boss. Ito yung mga classroom nila, oh.
Uy, saan ka pupunta? Buka diretso.
Dito. Ito pala tayo.
So, dito tayo sa CR nila. Ah! Sabog!
Sabog po.
Sabog, sabog, sabog. Ay, tanong natin ito. Ate, may ano ba dito? Deep well?
May?
Deep well po?
Wala po yata.
Wala.
Wala.
Eh, patay.
Patay kayo diya.
Patay tayo. So, wala. Natin to, goal natin to mapuno to. So, may nakaano na sa atin dito.
Diyos ko ba? Kuya, picture?
Sige, ate, may tubig ba kayo?
Meron, wala po.
Ah, wala. Takbo! <laughs> Takbo!
Uy,
Joke lang, joke lang, joke lang. Bye-bye! Ah! La! La, may pulis na talaga. Patay tayo dyan. So, may pulis po. Dito daw, sa kaliwa. Kuya, hello po. Hello po.
Ng ano po, squatter.
Saan kaya sila pwede umigib ng tubig?
Sa po banda po. Dito po.
Meron po.
Dito po, sakay ka na lang po.
Sakay po. Uy, sakay daw kayo po, sakay daw.
Sakay ka na lang dito.
Sige po, sakay.
Sakay na kayo dito.
Let's go, ate. Sakay, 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 sakay. Hello po.
Ate, so,
Nakita ko si Gio!
igib tayo, igib, igib, igib.
Yan na, sabi ko sa'yo, Meng.
So sabi ko sa'yo, ikaw kasi, sa'yo mo doon sa school.
<laughs> Ikaw kasi! Doon ka pa sa CR nila magigib.
Saan po
Sa'yo ko lang naman
<laughs>
kayo galing?
kasi.
Saan po kayo galing?
Diyan lang ate, mag-refill lang kami ng ano, ng mga pang ano, bilihin.
Ah.
Tama ate. Oh.
Dito po.
Yun.
Gio, Gio.
Ay.
Pa-picture ka na! Dito po, wait lang.
Friends! Wala kaming gasolina, friends! Wala kaming gasolina, friend! Dagat na lang. Kaya wala kami nakabakas ng gasolina, friend.
Ano yun?
Hindi ko alam.
Ayos din talaga yung suot mo, ah. Ano yan? Anong pinantali mo? Yung damit mo?
Yung strap ng aking damit.
Nakahanap na ba kami ng filling station di? Papunta na ba kami?
Okay. Buti pa sila, may nahanap na sa mission nila. Ayan na.
Hello po. Ay, sino yung takip, Meng?
Lagot ka. Ate, pwede ba paano to? Palagyan pa.
Pa-picture ka na, Ming!
Ayan.
Yung takip, boss. Wait lang, boss.
Ano po yung...
Ayan ang nakawala ng takip.
Yun tayo, takip.
<laughs>
Takbo-takbo ka kasi, Meng, eh. Takbo-takbo kasi.
Eh, tumakbo ka rin. <laughs> Tara ba?
Ay, 20. Diyos ko, Meng, 20. Wala tayo 20.
Wala tayong 20.
20 na lang yun, boss. Sige, sige, sige.
Yes, tara.
Sige, sir.
Maglako lang muna kami tayo. Tapos balik. <laughs> Joke lang.
Lako muna kami, ate.
Diskartehan mo na yan.
Saan nga pumunta dito?
Diskartehan mo yan.
Ako sa'yo, ah.
Bilis na, bilis na. Paalis na tayo. Kailangan natin takbo.
<laughs> May ano kayo?
May?
20 kayo?
Wala po eh.
Wala. Wala daw kayo ba si ate pera?
Ano?
Sige, balikan na lang natin dito. Pwede na yun. Tara, tara, tara. Balikan na natin.
Babalik na?
Let's walk. Let's more walk.
Meng!
Makisakay na lang nga tayo.
Huwag mo ibababa yan, Meng.
Medyo, oh my God. Huwag lalabas yun na. Huwag kayo lalabas. Please. Huwag kayo lalabas.
Pa-picture, please.
Tara po ate. Medyo mabigat kasi yung ano namin, ate. Yan. Ingat po.
Oh my God, ma!
Nawala si Meng, nawala.
Iniwan ko na yung kalat. Ha? Iniwan ko na yung kalat.
Meng, saan mo nilagay?
Ayun na. Iwan mo na yan. Iwan mo na yan.
Huwag.
Bibit-bitin yan nila.
Sorry, sorry, let's go! Yung isang galon natin, ginawa nila.
Saan na?
Nandoon.
Ba't mo kasi binigay?
Mabigat eh. Ha? Andoon na. Hinatid natin yung galon. Pa?
Ako na mag-atid sa beach landing po kayo doon.
Apo, nandun lang di po sa beach. Sika!
Meng, ano to? Ano to?
Nalaglag yan. Kanina pa.
Saan natakip mo doon?
So, ayan ha. Ang takip mo. Ito na.
Okay na.
Tara na. So, tara na, tara. Tara, boss, tara, boss.
Boss, boss, boss! Picture, boss!
Tara, boss. Uy, yung galon ko nga, iniwan ko na. Binitbit nila pa dati.
Kaya nga, pinadala mo na dun sa babae, nakita ko, buwang ka talaga.
Kinuha na nila eh.
Woo! Igib lang, Meng. Ba't anong ginawa natin, Meng? Igib lang sabi.
Hindi ko alam. Sabi ko nga, huwag sila labas.
Igib, hindi magakot ng tao.
Narinig ko si Tommy sa radyo, sabi ni Meng.
Sakay lang! Sakay! Huwag kayo lalapit!
Si Meng ito lang ito, Meng.
Huwag kayo lalabas.
Binabalikan kita. Diretso lang. Niyakap na ako. Diretso ka lang. <laughs> Bang. Diretso ka lang ako, straight lang. Dire-diretso.
Madadapa ako kay mabigat yung galon. Di ako.
Ate, thank you, ate. Thank you very much.
Kaya salamat po ah.
Si ate rin nag-ano sa amin kanina eh.
Naistorbo ka pa ng mga ano.
Sige lang po.
Thank you, ate. Ano pangalan niyo, ate?
Less madala.
Ate, thank you po, ate Esma.
Kaya mo isa mo kami ate dun, te.
Bye, ate.
<laughs> Bye-bye po.
Salamat po. Alright, tapos na tayo.
Yeah.
Goods na. Nakabulabog tayo pero at least nagawa pa rin natin yung goal.
At least sa Malaga, napasaya natin sila, di ba?
Ano lang yun. Yes! Naging masaya po ba kayo?
Siguro naman, no. Kita mo naman.
Siguro naman.
<laughs> Hindi niya ako bitawan, bitawan ko yung galon. Gulat ako, kinuha na. <laughs>
Hindi na tayo makapag ano lang.
<laughs>
So, ayan, nakarating na tayo.
Nangyari? Uy, banlawan pa yan, banlawan pa kasi.
Na-deliver ba ng maayos yung ano?
Oo.
<laughs> Yung galon?
Ilan yun? Isa lang?
Dalawa ko. Dalawa.
Dalawa ba dala niya, man?
Dalawa lang dala namin.
Hindi po, isa lang po.